Ignorance of the law excuses no one. Alamin ang mga probisyon ng ating batas. Ipaliliwanag ni Dean Mel Santa Maria. Mel Santa Maria. Ito ang Legal Basis.
Dean Mel, patawad po baka nakapaghintay kayo na matagal-tagal dahil importante po yung issue nyo. Nautakan na naman pala tayo.
<laughs> Naisahan na naman tayo.
Oo, talagang umuusok yung laptop ko.
Yan na. Mainit na naman ang ulo ni Dean Mel.
Sa tindi. Basta't PhilHealth talaga alam mo Ted, DJ Chacha, ako na-COVID, eh. Na-COVID ako, 19 days ako sa ospital. Tapos ang diagnosis sa akin ng mga doktor, severe ako, severe talagang inoxygen ako, nilagyan ako sa lalamunan, dapat ang aking rebate doon 333,000 pero nung dumating sa PhilHealth binabaan nila ng 143,000.
Okay. Oo.
Ewan ko kung papaano nangyari yun.
Oo.
But anyway, hindi yun ang pag-uusapan natin.
But anyway, Dean Mel, eh, di ba itong binabalak nila kakalikutin yung pera natin sa PhilHealth dahil ipopondo sa ibang proyekto ng gobyerno?
Sa mga pet projects.
Hindi ba parang langya itong mga taong to,
Oo nga.
Sa mga bungkala na naman ng mga...
no? <laughs>
Tama ka dun kanina, Ted, eh, parang Maharlika Fund, eh, 'di ba? Parang nauubos yung ating pera sa bangko.
<laughs> Nako, Dean, sige, sige.
Ano
Anyway, Dean, ano ba ito? Maganda. Kanina ho umaga na simulan namin to, no? By way of a skit.
Yes, ang dami na agad comments.
Alright? Sino ba ang dapat na makatanggap ng benepisyo noong namatay po na manggagawa? Yung bang first wife o yung pong pangalawang kanyang kinasama? Go ahead, Dean. Anong kwento?
Okey, eh, siyempre ang pinag-uusapan natin dito legal. Ang istorya nito, ito yung kaso ni Macalinao versus Macalinao, na ang tao ditong namatay ay isang seaman. Seaman na habang siya ay nagtatrabaho ay namatay siya. So ang usapan nito, saan pupunta yung benefit niya na nagsanhi sa kanyang pagkamatay? No, nung namatay siya, meron siyang benepisyo na manggagaling sa kanyang employer. Hindi ito pinag-uusapan natin manahan na hahatiin yung mga estadong naiwan niya o mga property naiwan niya. Kundi ito ay ang saan mapupunta ang biyaya na nakuha niya pagkatapos niyang mamatay. Ito yung mga monetary benefits. Ang naghahalaga nito mga around 4 million pesos. So ang nag-aaway dito ay yung pangalawang asawa at anak nilang dalawa at yung unang asawa at anak niyang isa. Ang sinabi ng Korte Suprema, ang mananaig dyan, siyempre, ay yung legal na asawa kahit na mas matagal pang nagsama yung namatay doon sa pangalawa niyang asawa, sapagkat yung pangalawang asawa ay bigamous ang marriage, it is void at hindi makakakuha yung asawang iyong pangalawa.
Yun.
Void yon. Pero ang mga anak makakakuha kasi ayon sa ating Civil Code, ang mga illegitimate child ay meron ring mga mana, compulsory heir sila. Legal spouse, mana, compulsory heir siya. Lalong-lalo na ang legitimate child, compulsory heir siya. So, ang makakakuha dito ay yung legal spouse, legitimate child, at saka yung mga illegitimate child. Ang uunahin, sabi ng Korte Suprema, ay ang legitimate child. So, kalahati ng 4 million sa kanya. At pagkatapos ang isusunod ay yung legal spouse. So, 1/4 sa legal spouse. At ang dalawa at yung natitirang 1/4, 1818, ibibigay sa illegitimate child. Yan ang sabi ng Korte Suprema. Normal lang, sinabi ng Korte Suprema, kung wala kang relasyon na legal sa kinakasama mo, hindi mo asawa, wala kang karapatan. Ang may karapatan dyan ay yung unang asawa kahit na over 25 years na kayo na hindi nagsasama. Iyon ang sinabi ng Korte Suprema.
Kasi nga sa batas, siya pa rin ang legal wife, hindi ba?
Oo, siya pa rin ang legal wife.
Opo.
Iyan ang sinabi ng batas natin. Lahat ng legal, eh, manginabang, lahat ng hindi legal ay hindi makikinabang.
Okay.
Iyan ang buod ng istorya ng Korte Suprema.
Oo. Opo, pwede ko kaya ano, siya, ano, pwede ko bang medyo daplisan ng kaunti ang divorce dito?
Oh, kaya pala ngayon na 'Yan.
Divorce bill kasi ako'y nagpapasintabi, hindi po dito sa kwentong ito, ha?
Oo.
Opo, hindi ho ba din kung mag-asawa ho kayo, tapos nagsama kayo ng, sabihin na natin 5 taon, no?
Mm.
Tapos meron ka ng ibang kinasama at yun hanggang sa kamatayan mo na nakasama yun.
Hmm. Hmm.
Di po ba? Tapos yung isa naman pong una mong asawa nagkaroon ng sariling pamilya. Pero pareho kayong hindi nga kasal.
Mm.
Di ba?
Mm.
I mean, hindi kayo nagkaroon ng formal na paghihiwalay, annulment, no?
Paghihiwalay. Oo.
Mm, mm.
So, hindi ba ho mas naging mas maayos nga at makatarungan doon sa kinalaunan po'y nag-alaga na at nakasama na po ng halos panghabang buhay na pangalawa, siya dapat ang tumanggap ng benepisyo kung nagkaroon lang po ng pagkakataon na maghiwalay ng formal sa pamamagitan po ng hindi po yung mahirap na annulment.
Mm, mm. Diborsyo.
Mawalang galang lang po kay Tito Sen, ha, kasi nakikinig ngayon eh.
Yes. <laughs>
Oo, mawalang galang kay Tito Sen 'no,
Baka kagalit na ni Ma'am Helen eh.
Oo.
Okay.
at si Senator Tito Sotto ay talagang kaibigan rin natin 'yan.
Oh. <clears throat> Mm. Oh. Mm.
Ngayon, oo nga, sapagkat binabalangkas pa lang ayon sa ating binalangkas na divorce bill ng House of Representatives at saka Senate, ang sinasabi rin doon, kung kayo ay nagkahiwalayan na, kung kayo ay nagkahiwalayan na, eh hindi na kayo tagapagmana ng isa't isa.
Mm.
Wala na. Kayo ay estranghero na sa isa't isa.
Mm.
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 Ngayon, so therefore, ang lalabas dyan, Ted, ay yung tinatawag nating mga last will and testament. Kung
Mhm.
Mm.
sa last will and testament ay binigay mo sa iyong sumusunod na kinakasama ang iyong ari-arian at wala ka ng relasyon dun sa
Ah.
Hmm, mhm.
nauna, eh talagang makakakuha yon.
Mm.
Talagang makakakuha yon.
Kung wala ng relasyon.
Dapat lang merong last will and testament.
Mm.
Ang makakakuha kasi ng mana ay yung nakalagay sa last will and testament o kung walang last will and testament, eh yung nakalagay sa loob ng batas natin.
Oo.
At ang mga nakalagay lang sa loob ng batas natin, eh siyempre yung mga legal.
Mm.
Di ba? So ayan, yan ang sitwasyon diyan.
Oo. Attorney, yan ay kung ayun nga, eh, hindi hiwalay na, 'di ba? Pero kung hindi pa hiwalay, kahit may last will pa, sa legal wife pa rin ang
Oo.
Oo.
benepisyo, no, at mga ari-arian, hindi ba?
Oo,
Mm.
Mm.
kung may last will and testament, hindi mo maaaring tanggalin ang legal na asawa.
<clears throat>
Oo, hindi mo magagamit 'yon, yung last will na yun sa korte.
Iyan ang mga tinatawag na sa ating batas natin, meron tayong tinatawag na compulsory heirs.
Mhm.
Mm.
Ibig sabihin, compulsory sila, whether nasa last will and testament sila o wala, siguradong magmamana sila.
Hmm. Wala, oo.
Sure ball na makakatanggap.
Kaya kung may nakalimutan kang ligay sa isang last will and testament na compulsory heir, eh pababago yon.
Mm.
Hindi pa pwede yon. Dapat nandun rin siya.
Hmm.
<laughs> Di ba?
Oo.
Di ba? So yung mga compulsory heir, in any event, in all cases, eh dapat magmana maliban na lang kung ma-disinherit sila sa loob mismo ng last will and testament.
Oo. Mm.
Ayan.
Ma-disinherit, ano ho ang ano, anong paliwanag dun?
Ang disinheritance sa loob ng last will and testament, sinasabi mo, ang aking legal na asawa ay hindi ko na pamamanahan kahit ano sapagkat siya ay nakiapid.
Yun, yung mga ganon.
Iyon, yan, yan, oh.
Ang aking mga anak ay hindi ko na pamamanahan bagamat legitimate children ko sila sapagkat tinangka nila akong patayin.
Oo, na kailangan
Iyon. May
Yon.
patunayan na talagang nangyari.
basis.
Oo.
Kailangan patunayan.
Mm.
Ngayon, alam mo ba, Ted, DJ, sa ating bagong divorce bill na hindi
Mm, mm.
Hmm.
pa pinatutupad ng ating Senado at saka ng ating Senado, ay may mga grounds doon na napakatindi para mabigyan ka ng diborsyo.
Mm. Mhm, hmm.
Ground 1, ang pagtangkang pagpatay sa asawa.
Okay. Mm.
Ground.
Mm.
Ground 2, ang pagtangkang gawing prostitute ang asawa mo at mga anak mo.
<clears throat> Mm. Okay. Mm.
Number 3, ang paulit-ulit ng pagbubugbog.
Mhm.
Yan. Number 4, ang pag-aabandona sa iyong, ang pagtatakwil at pag-aabandona sa iyong pamilya. Eh, sukdulan na yan eh. Bakit hindi pa natin papayagan yan? At kaya talagang totoo na automatic, basta't kayo'y nagdiborsyo, automatic, hindi ka na
Okey.
tagapagmana sapagkat napakatindi ng ginawa mo. Di ba?
Okey.
Yan ang ating divorce law. Ang mga grounds dyan, Ted, hindi ito yung grounds na kung ano-ano lang, kundi napakatindi talaga.
Mm.
Kaya nagtataka ko kung bakit napipigilan pa yung ating mga...
Ako naman ang sasagot sa ngalan ng mga ilang mga obispo, attorney, ha.
Hmm.
Eh, kasi yung ginugulpe nung isang partido ang isang partido, eh, masasagot naman yan ng batas tungkol doon sa violence against women and children.
Mm.
<laughs> Ano sa okay, ano,
Okay. Alam mo, sagot ko dyan, Ted. Alam, sagot ko dyan, Ted, sa ating konstitusyon may nakalagay na separation of church and state. Ngayon, kung kinasal ang isang dalawang tao ng pare at sabihin ng pare, iyang diborsyo niyan kahit na patibayan ng ating estado ay hindi namin tatanggapin. Eh okay, malaya sila doon. Hindi natin pakikialaman doon. Ang mga nagdiborsyo ay mga makasalanang tao, hindi natin papakialaman doon. Ang problema lang ginagawa ng solusyon ng estado ay pakawalan itong binubugbog at inaapi sa isang relasyon na wala ng silbi. Di ba?
Mhm.
Ngayon, kung anong tingin ng church doon, bahala kayo.
Ah, okey.
Kung anong tingin niyo dyan, kasal pa kayo, bahala kayo.
Mm, mm.
Kasi separation of church and state tayo.
Hmm.
Pero kami, Estado, respetuhin niyo kami.
Hmm.
Sapagkat nakikita na namin eh, ginugulpi eh. Wala nang pag-asa eh.
Oo. Oo.
Tanggalin na natin. Yun yun. Yun ang punto nun.
Oo. Hindi, ang sinasabi naman po ng mga obispo na pakinggan ko, eh kasi bigyan pa natin ng chance yan. Kahit na naggugulpihan yan, kahit na nagbabantaan at magpapatayan yan, bigyan pa rin natin sila ng chance na magkasundo.
Alam mo, sa realidad, Ted, yung isang ground nga, tangkang pagpatay.
Hmm. Oo.
Oo.
So, sukdulan na yun. Ito pa isa, tangkang gawing prostitute ang asawa mo at mga anak mo.
Oo. Okey. Okey. Okey.
Sobra na yan, di ba?
Oo. Sige, so <clears throat> oo.
At ang pagtatakwil sa iyong pamilya, eh sobra na yun.
Hmm. Opo, opo.
Sukdulan na yun. May pag-asa pa ba yun?
So kumbaga, kung kapag nangumpisal naman yung pong isang lalaki doon sa obispo, nangumpisal, no?
Di ba?
Oo.
Dahil nga sa sila eh, nagtatangkaan na na magpapatayan, so nangumpisal siya sa obispo. Tinanong siya ng obispo, "Oh, iho, bakit ba mukha kang laging puyat?" Eh kasi po, Father, hindi ako natutulog kasi baka pagpikit ko patayin ako ng misis ko eh.
Yun ang mahirap dun.
Oo.
Mahirap na
Eh, pinagsasama niyo pa kami.
oo, kahit na hindi na talaga magkasundo.
Di ba? Eh, di ba? Eh, di ba magsama, <laughs>
Tama ka alam mo Ted, 'yang kuwento mong 'yan, sinagot na 'yan ng batas, eh. Alam mo 'yang kuwento mong 'yan nangyayari na, nangyayari na.
<laughs> Mm.
Iyan ang tinatawag na battered women syndrome,
Mm.
Mm.
na ayon sa VAWC ay defense ng isang inaaping, binubugbog at bina-black and blue babaeng asawa.
<clears throat> Mm. Mm.
Wow.
Mm.
Kasi ay yung mga ganyang tao nagkakaroon ng battered women syndrome at darating ang pagkakataon hindi na sila makaisip ng maayos sa vulnerable situation ng asawa niya.
Mm. Oo.
Halimbawa, yung sinasabi mong natutulog, para na hindi gawin sa kanya, papatayin niya.
<clears throat> Oo. Oo.
Ngayon, sabi ng ating batas, kung mapatunayan na iyon ay dahil sa battered women syndrome, excuse siya, defense yun, hindi siya ikukulong.
Oo. Ayun, parang ano 'no, parang ano 'no, to 'no, kumbaga, eh, sandali lang
Yun.
Defense!
oo, oo, din, eh, sandali lang, eh, baka nakikinig ngayon sila Bishop, okey hanggang diyan na lang tayo ngayon, tsaka na ulit.
Self-defense! <chuckles> Sige, okey.
<laughs> Sorry po, kasi napakinggan ko lang naman sila doon sa usapan na, eh, bigyan pa natin ng chance, ay alam mo 'yun?
Oo.
Oo, pag-usapan, oo, hmm.
Alam mo yung mga bishop ginagalang ko naman sila. Kaya lang dapat dapat galangin natin at acknowledge rin natin na we are in an imperfect world.
Mm. <clears throat> Hmm, mm.
Mm, mm.
Mm.
Imperfect itong mundo natin.
Mm.
Oo.
Kahit na magsisi ka, maaaring umulit ka.
Hmm. Mm.
At kung nagsisisi ka at paulit ng paulit ng paulit ng paulit, ibig sabihin hindi ka nagsisisi, di ba?
<clears throat> Mm, mm, mm.
Oo.
<laughs> Oo.
Kaya tapusin na natin ang isang relasyon na patay na.
Oo. Oo. Oo.
Patay na yung relasyon, eh.
Talagang binuhay ko ang patay na ugat ni Dean this morning.
Oo. At saka madami din ang nabuhay sa topic na ito.
Talaga naman. <laughs>
Nakita mo yung pagkaka-advise ni Dean with
Oo.
Oo. Oo naman.
passion eh. Tapusin na natin ang mga relasyong matagal ng patay. Yan ang sabi ni Dean.
Opo, opo.
Ngayon naman,
Sige.
Approve.
base dito sa topic na ito, mas naiintindihan na natin ngayon kung bakit marami ang hindi pa rin pumapayag na ma-annul dun sa mga dati na nilang asawa.
Oo. Oo. Hmm.
May issue pa rin ang pera at mana sa dulo.
Oo.
Lalo yung talagang malalaki ang pinag-uusapan na pera.
Oo. Kasi nga kasi legal wife pa rin.
Marami tayong kilalang ganyan. Di ba? Yung hanggang ngayon, nagsasama sila noon pa,
Tama ka.
Mhm.
pero hindi pa rin maikasal-asal.
Tama. At tama ka DJ.
Maikasal-kasal, di ba, Dean?
Sometimes ang mga abogado sinasabi, "Kayo ba misis magpapakasal ulit?"
Oo.
Hindi na. Eh bakit niyo papuputol? Eh kasi kung paputol nyo, yung sweldo ng asawa nyo, hindi na magiging inyo rin. Kasi conjugal yun eh.
Mm. Oo nga.
At kung namatay ang asawa nyo, hindi na kayo magiging tagapagmana.
Oo.
Paano yon? Eh parusahan nyo na lang siya.
Oo.
Habang buhay, kabit yung kabit niya, at habang buhay, kasal kayo, kayong makakakuha ng benepisyo.
Oo.
Oo.
Di ba?
Yun ang advice minsan ng mga abogado.
Ayun.
Ah, ng babae, may iba ng kinakasama, eh maraming pera yung lalaki.
Oo. Hmm. Oo. Hmm.
Huwag mong hihiwalayan.
Hmm.
Para kahit hanggang sa dulo, kayo na mga anak mo ang makikinabang.
Okey. Eh, ako naman magpapayo doon sa kabila, sa other part.
Dun sa number 2.
Oh, hindi, oh, yes, doon sa number 2.
Oo, oo.
Oo.
Anong advice mo?
Kumbinsihin ko naman siya, oo, itong aking, kung ako si number 2, kukumbinsihin ko si lover boy, lahat na yan, dahan-dahanin mo nang ilipat ng pangalan sa amin.
Oo. Oo. <laughs> Oo nga no, nakahanap pa rin ng butas, may punto.
Dahan-dahanin mo nang ilipat yung properties mo na yan sa mga pangalan ng mga anak mo sa akin, ha?
Oh. May point, may point.
Okay? Sige.
Ginagawa din yan ng iba.
Ah, sige. Okay.
Oo.
Dean Mel, we'll see you again <laughs> next time. Ang sarap ng usapan. Salamat, Dean.
Maraming salamat, Ted, DJ. Mabuhay kayong lahat.
Thank you.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.